Mga ka-idol, meron naman mga lalaki talaga nakita. Meron mga lalaki doon na naman sa unahan. Mga ka-idol, alas 3 na lang ng gabi pero hindi pa rin ako makatulog. Siguro baka nanibago ako na dito sa duyan maghiga. Alas 3 na lang, antok na talaga ako pero hindi ko talaga, alas 3 na, mga ka-idol. Pero kita niyo naman po, antok na antok na ako pero talagang yung isip ko, mga ka-idol, hindi talaga. Gusto ko na matulog. Gusto ko matulog na pero hindi ako makatulog. Sobrang antok na nga talaga ako, mga ka-idol, at sisubang na ang buwan. Subang na ang buwan. Pero gising pa rin ako. Isip ko kasi, mga idol, sobrang hirap sa ganitong sitwasyon. Kita nyo naman po yung nilakad ko kanina. May nakita pa ako maraming mga lalaki doon sa daanan. Iniwasan ko, mga kaidol, kasi ayaw ko makaengkwentro ng mga ano. Baga, nung nakita ko sila, ano sila, mga kaidol eh, kumbaga, meron silang kasamang bata. May bata silang dala pero nakita ko parang 13 pirasong lalaki o parang sobra 10 sila eh. Hindi ko masyado na ano, mga kaidol, pero may bata doon na umiiyak kanina. Pero hindi ko alam kung ano, baka dinukot nila yun o ano. Pero hindi ako nagpatinag kanina sa kanila, mga kaidol, kasi mas iniisip kong isolve muna yung problema ko. Kumbaga, andun yung may pagkakataon akong tumulong sa bata, pero ano bang kakayahan ko? Kung sakaling kinidnap yung bata na yun, di ko alam kung kinidnap ba yun o ano, kasama ba nila yun. Pero nakita kong umiiyak yung bata. Malayo lang ako, mga ka-idol, sinoom ko lang yun. Halos hindi ko nga marinig halos yung mga pinag-uusapan nila. Hindi ko marinig yung mga pinag-uusapan nila kasi gizoom ko lang sa kamera ko.
Kaya hindi ko alam kung siguro, mga ka-idol, tutulungan. Babalikan ko yun doon pag makababa na ako. Unahin ko muna tong problema ko. Hindi ko alam kung yung bata na yun kinidnap nila o ano. Basta nakita ko, mga ka-idol, na may bata na umiiyak doon at kinuha nila. O dala, ewan ko bakit umiiyak yun. Baka hindi ko rin alam, mga ka-idol. Basta nung nakita ko na marami sila, kala ko nga dalawang tao lang eh. Yung mga nakita ko mga lalaki kanina, mga ka-idol, lahat sila may mga purong, lahat may mga takip sa mukha, at may bata nga doon na nakahiga. Yung nag-iyak ba, higa siya, nag-ano-ano sa buhangin, ay ano, lupa, nagulong-gulong. Hindi ko alam kung bihag ba nila yun. Basta hindi ko alam sa sarili ko, mga kaidol. Basta iniisip ko lang ngayon is paano makauwi, paano makapunta sa bahay namin. Gusto ko malaman kung Gusto ko malaman, mga kaidol, kung may uuwian pa ba ako. Gusto ko malaman kung totoo ba yung sinabi sa akin. Totoo na sinira na yung bahay namin. Totoo na sinunog yung mga gamit namin. Yun lang, mga kaidol, yun lang iniisip ko. Kasi yung sa tipong maano mo na sinunog yung mga gamit nyo, sinunog yung mga damit nyo. Parang ano, mga kaidol eh. Parang ang hirap, napakasakit. Parang sana hindi, sana hindi, sana hindi sinunog, sana may maabutan pa ako. Sana makita ko pa yung bahay namin na buo. Kasi sa akin, mga kaidol, yun na lang yung buo sa akin eh. Kumbaga, hindi ko masabi na buo ako kasi mag-isa lang naman ako. Kumbaga, paano ko masasabi na buo ako?
Pag sariling sikap lang ako, mga ka-idol. Mga ano lang eh, mga pumunta man ako sa ano, nagtrabaho man ako. Trabaho ko, mga ka-idol, para sa sarili ko. Para sa sarili ko lang yung binubuhay ko, walang problema, parang ganun. Pero hindi madali, mga ka-idol. Kaya talagang nalaman ko na sinunog yung bahay namin, parang ang hirap, ang hirap, ang hirap talaga, mga ka-idol, kung may mga magulang ka, kung buhay yung mama at papa mo, kung may mga kapatid ka, buo ang pamilya mo, sa sitwasyon ko, hindi ka makaka-relate. Hindi mo maintindihan. Hindi ka pa makakaramdam na ang hirap, ang hirap. Mahirap maging ako. Akala nyo masaya lang ako. Akala nyo tatawa-tawa lang ako. Akala nyo, mga ka-idol, madali lang. Madali lang na ano, pero mahirap, mga ka-idol. Mahirap. Mahirap mag-isa. Mahirap mag-isa. Mahirap mabuhay mag-isa. Kaya, para sa akin po, sa lahat, lahat ng may mga magulang, para sa lahat po na buhay pa yung mama nila, buhay yung mga magulang nila. Ano eh, mga ka-idol eh, kumbaga, huwag niyo sayangin yung panahon na hindi niyo naparamdam sa kanila kung gaano sila kaimportante sa inyo. Kasi mahirap mag-isa. Mahirap mag-isa, mga ka-idol. Yung mag-isa kayong wala kang masumbungan ng problema mo. Wala kang mahihingan ng payo. Wala kang makakausap na matatawag mo na mama at papa.
Kaya sana sa inyo na meron pang mga magulang, kung gaano nila tayo inalagaan ng maliit pa tayo, sana ganun din ang pag-alaga natin sa kanila kapag tumanda na sila. Kung gaano nila tayo ka mahal ng mga maliliit pa tayo. Makikita niyo po mga kaidol, yung may mga baby na karga-karga, yung may mga ano. Grabe sila makapagyakap sa kanilang mga anak ng mga maliliit pa. Grabe makakiss. Sana kapag lumaki na tayo, ibalik naman natin sa mga magulang natin. Kasi sila naman ang nangangailangan ng pag-aaruga. Hindi kagaya ng iba mga ka-idol na pag tumanda na yung mga magulang nila is parang hayop kung ito rin. Kumbaga, andun yung aalila-alilain. Alilain nila kasi hindi pa nila naramdaman yung sakit na mawala ng magulang. Hindi pa nila na-feel yun eh. Kumbaga, wala pa sa kanila yun. Hindi pa nasaksak yung puso nila. Ngayon, na-realize ko mga ka-idol na napakahirap. Marami nagsabi na kaya kong mag-isa. Kaya kong patunayan sa sarili ko. Kaya kong buhayin ang sarili ko na walang taong tutulong sa akin. Kaya naman kung sa kaya. Kaya mga ka-idol. Alam niyo yung hindi kaya, yung gigising ka na, wala ka na. Wala ka ng magulang, wala ka ng lahat wala. Parang, kaya mga ka-idol, pinilit ko talaga na makauwi ako. Kaya nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko na nandyan sila. Nandyan sila kahit papaano feel ko na hindi ako nag-isa, hindi ako nag-iisa. Akala nila nakikita na ako ng mga kaibigan ko na patawa-tawa lang ako. Masayahin ako talaga mga ka-idol, pero yung tawa ko, yung nakikita niyo ang ganda ng ngiti ko, nakikita niyo ang ganda ng tawa ko, hindi niyo alam kung anong naramdaman ko, kung anong iniisip ko. Kaya madali lang sa iba na mag-judge.
Kung alam niyo lang, kung alam niyo lang, kaya masasabi ko talaga mga ka-idol. Kaya masasabi ko mga ka-idol sa mga anak, sa mga anak, sa mga anak na minsan hindi naman natin maiwasan na teenager tayo. Kumbaga, hindi natin maiwasan na kung saan ang bonding ng barkada, doon tayo. Kung saan ang Kaya, payo lang mga ka-idol. Payo lang sa mga anak na nakikita na tumatanda na yung mga magulang nila.
Kita niyo mga ka-idol ah. Ang buwan oh, nakikita ko na oh. Nakikita ko na ang buwan mga ka-idol. Sumikat na yung ano. Pero lakad tayo mga ka-idol. Samahan niyo ako mga ka-idol. Grabe, nakakatakot talaga yung daan dito pero wala tayong choice eh. Kailangan eh.
Samahan niyo ako, mga kaidol. Pero mga kaidol, ang dilim. Halos wala talaga akong makita sa daanan. Pero kailangan po, mga kaidol. Kasi kailangan po natin makauwi. Talagang nakakapagod, nakakahingal, nakakagutom lahat po. Pero hindi alintana, mga kaidol, kasi asa man ko ito ni Agi ganiha? Nakalimutan ko na. Saag naman siguro ko. Dito pala. Paakyat na ako, mga kaidol. Paakyat pa lang ako. At dito may mga ilaw-ilaw pa yung mga karsada pero wala ka talaga makikita na ano. Mga kaidol, meron naman mga lalaki talaga na. Meron mga lalaki doon na naman sa unahan. Feeling ko talaga, mga ka-idol, sinusundan talaga nila ako. Buti na lang nakatago ako. Sabi, mga ka-idol, ang dilim. Halos wala talaga akong makita sa daanan. Pero kailangan po, mga ka-idol. Kasi kailangan po natin makauwi. Talagang nakakapagod, nakakahingal, nakakagutom lahat po. Pero hindi alintana, mga ka-idol, kasi importante po sa akin makauwi ako eh. Sumok-sumok ko na. Kahit saan na lang gud tayo mapadaan ito. Grabe kadamuhan. Hala, sige.
Asa man ito ni Agi ganiha? Nakalimutan ko na. Saag naman siguro ko. Dito pala. Aray.